So ayun, nandito tayo sa Mototowne. Dito mayroong malaki ang test ride ng big bike. Ang daming big bike, mami, huwag to sawa ka kung anong gusto mong big bike na gustong i-test. Kaya may adventure, sports bike, may classic, Tumbler, Ducati, halos lahat ng big bike nandito. Suzuki, Bristol, UJ Motors, Honda, Yamaha, Kawasaki, halos lahat nandito. Lugar na to sa Pasig, sa Bridgetown, is parang isa sa magiging tinagurian na nila na ano, motorcycle community ground. Lahat ng ano, nagmomotor, ginagawa na nilang event dito sa Bridgestone. Bago kayo makapag-test ride, kailangan nyo mag-register dito sa booth na to. Tapos, may papasa sa inyong QR code. Tapos, may pupunta kayo dito para sa assessment. Ayan, dito kayo para sa assessment natin. Ganyan ang mangyayari. Na magkano ang price niya? Price niya?
368 po, pero may promo tayo ng 358. Ay, 348.
350, 348. Hanggang kailan yung promo niya ng ano?
Ano sir, hanggang end of the month.
End of the month ng ano?
Bukas! <laughs> Minsan i-SRP nyo na lang muna.
Wala na. <laughs>
<laughs>
Oh, SRP. Bali 358.
Ha?
358.
368.
368. So ito Maxi Bristol Maxi 400 na traction control version 2. So adjustable yung lever niya. Adjustable din to. So try natin subukan. Kasi ito yung ano, ito yung look-alike ng XADV. Ano to, may camera na siya? Installed ng camera na yan, ha?
Ha? Meron sir, harap likod. May camera po siya harap likod.
Ah, harap likod.
Once po na mag-start siya, automatic nagre-record na po siya.
Saan yung ano niya, yung parang memory card niya para makuha?
Sa phone sir, i-connect mo siya sa phone.
Ah, okay.
Tapos mismo mag-save.
Ang galing, no? Ilang gig yan yung ano niya, no?
Depende po sa capacity ng phone nyo.
Ah, sa phone niya mismo ang ano.
Apa.
Oo. Hindi pala dito sa mismong motor. Kumbaga pag nakakonect na siya, doon na siya magre-record sa ano niya. Ah, okay, ayos. So, yun, let's go. Subukan natin. Oh, maganda yung ano, ah. Malakas yung response ng ano niya, ah. Tapos sa seat light naman 5'5 ako. Flat-footed naman ako dito, hindi naman siya ganun ka ano, tiptoe, hindi ka tiptoe dito. Sa sobrang lapad ng ano niya, sobrang lapad na upuan niya. Malambot. Ah, comfy to sa angkas. Nag-aangkas. So, let's go.
Relax mode ka dito. Yung tagtag yan, dito lang tayo sa manhole. Wow, hindi ramdam yung tagtag ah. 400cc. So maganda yung ano, handling niya. Yung gulong, okay na okay yung gulong nito, makapit. Rear brake. Ah, okay. Yung ganda ng pagkakagalaw ng ABS. Nagba-vibrate tong ano, kaliwa mong ano, lever. Mararamdaman mo yung gana ng ABS. Okay. Nag-i-skid. Maganda yung braking. Sudden brake. Okay, hindi nag-i-skid. Okay. Rear brake. Okay, maganda. Sa halagang 368. So, tapos na yung promo nila na 348 sana hanggang end of this July. Ay, June pala. Ka low RPM ka, medyo ma-vibrate ng konti. Konting-konti lang naman, hindi mo naman masyado mapapansin yung vibration niya. Tapos ang ganda ng ano niya, yung para ano, Amio talaga. Oh. Ngayon sa high speed naman natin tignan. Malakas yung response niya. Oh. Okay, maganda. So dito hindi mo na kailangan magpiga-piga ng masyado dahil malakas na yung power nito. Mas more on nakababad, hindi mo kailangan ibabad ng masyado to kung city driving ka. Pero kung long drive, okay na okay to kasi may ibubuga naman talaga tong Bristol na to. Sarap, sarap sa paa oh. Lapad oh. So yun lang. Para sa akin, okay sa akin tong ano, 10-10 sa akin tong motor na to. Kasi mukha niya na niya si X-ADV. May camera ka harap likod. Pala USB niya. Pwede ka mag-charge ng cellphone. Dual ABS na siya. Traction control.